Good morning. Wait lang, mag-ana ta. So, mag-share ko karon about sa word ni God. Very timely kay naay mga issues about sa mga vlogger. And this is from Proverbs chapter 5 verses, the whole chapter nino from 1 hangtod sa 23. So, naay mga vlogger karon na na-issue sila, nakapabuntis og walker, etc. etc. Dili man sa nakialam ta, pero every time I share something sa ako ang wall, ang uban kay mga marites kaayo, maingon day nga napadungdungog ko nya abot ni sa akong bana and all. Huy, buutan akong bana, he's a new creation, gibago na siya sa Ginoo. Naman may mga misunderstanding ug namay nangaabot nga mga issue nga dili mao. I kuan sa ninyo, i kanang unsay tawag kana, i fact check <laughs> kung tinuod ba. So, anyways, ako siyang basahon, English lang siya nga version sa bago na ako nga Bible, NLT version. So, ingon siya daraa, so, "My son, pay attention to my wisdom, listen carefully to my wise counsel, then you will show discernment, and your lips will express what you have learned. For the lips of an immoral woman are as sweet as honey, and her mouth is smoother than oil. But in the end, she is as bitter as poison, as dangerous as a double-edged sword. Her feet go down to death. Her steps lead straight to the grave, for she cares nothing about the path to life. She staggers down a crooked trail and doesn't realize it. So now, my sons, listen to me. Never stray from what I am about to say. Stay away from her. Don't go near the door of her house. If you do, you will lose your honor and will lose to merciless people all you have achieved. Strangers will consume your wealth, and someone else will enjoy the fruit of your labor." Take note ha. <laughs> Ingon siya dara. If you do, kung di daw ka mo stay away gikan aning immoral woman, unya, hala sige, door to door, lain-lain ang mga babae, walker pa more. Yun ah, if you do, you will lose your honor and will lose to merciless people all you have achieved. Ang makinabang sa tanan nimo nga naabot, lain nga mga tao. No, siya, strangers will consume your wealth. To ara. And someone else will enjoy the fruit of your labor. Imong mga gihaguan, mga wala, no? Mahanaw ang tanan. Unya, lahi na ang maka-benefit sa imong mga gipanghaguan, sa imong mga na-achieve. In the end, you will groan in anguish when disease consumes your body, consumes, no, kay kabalo naman taan ng mga kuan, mga maka-cause mo ginagsakit, makahatag ginagsakit. Nagtuo ba dai ka nga nalingaw-lingaw ka karon, enjoy enjoy ka karon, pero later mag-suffer ka? Nara na sa imo, it's your decision, but this is the word of God giving us warning to avoid immoral women. Dili lang ni siya karon, murag naglipana na ang mga ingon ani nga klase sa mga pagkatao or mga babae. Tanang judge sa ilaha na ay nangaway sa ako sa una, niingon siya nga trabaho daw na siya, ngano daw magbuot daw ko, ngano daw maghatag-hatag daw kuno ko og comment nga trabaho man daw kuno na siya, nanginabuhi daw kuno. Dili na siya panginabuhi kay makaguba na siya og tao, makaguba na siya og pamilya, makaguba na siya og makahatag siya og sakit, no, sa mga katawhan. Ngayon na siya daraa nga Verse 12, you will say, "How I hated discipline. If only I had not ignored all the warnings. Oh, why didn't I listen to my teachers? Why didn't I pay attention to my instructors? I have come to the brink of utter ruin, and now I must face public disgrace." Naa sa ulahi ang pagmahay. Ingon din siya diri, unsa may nindot nga buhaton nato? Drink water from your own well. Share your love only with your wife. Why spill the water of your springs in the streets? Having sex with just anyone. Ato ipakita bi para klaro ni. This is the word of God. This is from the word of God. No, sa verse 12 ingon siya dara. Okay, so klaro kaayo ang naa sa verse 16. Why spill the water of your springs in the streets? Having with just anyone. You should reserve it for yourselves, never share it with strangers. Let your wife be a fountain of blessing for you. Rejoice in the wife of your youth. She is loving. She is a loving deer, a graceful doe. Let her breast satisfy you always. May you always be captivated by her love. Why be captivated, my son, by an immoral woman, or fondle the breast of a promiscuous woman? So ang term nga promiscuous, mao ni siya ang kana bitang bisag kinsa na lang ang partner niya, walay commitment, no, lain-lain og kanang makigkuan lang for pleasure, for lust. Oo, so ngano man daw kuno nga ma-captivate man ka ani kay maayo man kay sila manulti, no, niya. Mao giingon karon ang ato ang HIV case, bahalag taghamis man ni good, sexy, lami siguro ni. Oh, pero wala ka kabalo naghatag sa imo og sakit. Sa kinsa ray partner. Okay, ingon siya dira, "For the Lord sees clearly what a man does, examining every path he takes." Dili ta kalingkawas sa judgment sa Ginoo. No, ang Ginoo nasayod sa matag usa sa atoa. An evil man is held captive by his own sins. They are ropes that catch and hold him. Sa last verse sa 23, he will die for lack of self-control. He will be lost because of his great foolishness. But I pray in the name of Jesus nga sa tanan nga mga nag-struggle ani, no, nasayod ko nga sa atong kaugalingon dili man gyud nato makaya, pero guys, naa si Lord and He is just a prayer away, no? Kanang ato pong i-pray, ato desisyon gyud ta sa atong kaugalingon nga dili ta mag-yield ani nga mga tentasyon. Daghan man, di man ko lalaki, no, pero daghan og mga tentasyon sa palibot na adyo'y mga babae nga ingon ana, mao pud ilang panginabuhian, mao pud ilang trabaho, gusto sila mokita. Pero kung kabalo lang ta sa pulong sa Ginoo, naa siya sa Bible, no, nya naga-warning gyud si God nga makatag siya og sakit, makatag siya og tunglo, dili mahimong maayo ang atong kinabuhi. Gani ang kanang uyab-uyab bitaw ta, lain-lain atong partner, kanang uyab nya bulag na pud uyab. Ana siya kanang murag mag kanang ingon nila soul ties ba, no? Nya kuan na siya, kanang pamaagi na siya sa kaaway nga mao ang Satanas, ang demon, ang evil, nga maguba ka sa imuhang future. So kung pwede i-preserve nimo ang imuhang life, ang imuhang pagkatao, imong kinabuhi to someone Dili pa ulahi ang tanan, no, mga ikapasaylo sa Ginoo nya. Imong paningkamutan nga mahimo jud kang makasubay ba sa gusto sa Ginoo. This is a command from the Lord, no, to avoid this immoral woman. Kung minyo na ka, kung dili pa ka minyo, i-preserve ang imong life didto sa imong mahimong maasawa, no, kay ang tinuod nga gugma makapaabot man na. True love waits, ingon pa. Saludo sa tanan nga mga lalaki nga naay pagdisiplina sa kaugalingon ug sa mga lalaki nga kanang responsible og kana bitang before magminyo kabalo siya sa iyang commitment nga mao ra gyud ni ang akong asawa ra gyud ang ako ang kuanan, akong lipayon, akong kaubanon, akong kuanon. Kay kung inana pa imong thinking na dili pa ka makontento nya ngita pa jud kag lain, ay lang sa pagminyo, di pa ka ready ana. Nya. Nara sa imo ha, kay ang Ginoo naghatag sa ato og freedom to choose, na siya free will, no. Mopili ta kung unsay ato ang gusto. Pili ta sa ato ang padulngan. So it's up to us. Mao ra to. Good morning, bye.